Kumakain na yung mga amo. Humingi ng sponge yung aming tagaluto. Bigyan natin. Ay, hindi ko alam kung na okay ba yung aking video. Sana na save. Cross finger. So, time check dito ay 5:30 na.
Palapit ng palapit.
Nagbibisi-bisihan na naman kami kasi malapit na naman yung kainan. At 12 day na pala ngayon ng Ramadan.
Palapit na mga lahat.
Malapit na, pero malayo pa. Ano daw? <laughs> Nakatapos na tayo ng 12 days. Patapos ng 12 days. Kaunti na lang. O, diba parang kailan lang. Hindi ramdam ang Ramadan.
Unang mga oras.
At sa kasalukuyan, ang aking kasama ay
Ngayon na ako'y pabalik na sa Pilipinas.
nag-mix na siya ng kanyang salata. Ang salata niya ngayon ay tabula. Pakita ko sa inyo. Ang ating tabula. Maganda sa katawan ang salata na ito. Natin yung pagkain ng ating mga brother na Indiano ito. Anong tawag nito sa pagkain na to?
Curry.
Bukari. Chicken bukari. Ang tabula na salata. Ready to serve. Yan, ano tayo dito? Sabaw. Anong sabaw mo ngayon?
Mushroom.
Mushroom soup. Ang ating maragdiyay na magiging tashriba. Ito yung natira sa kanin.
Ba't na natin yung curry?
Ang bukari na natira. Nakaserve na sa mga Indianong kasama dito sa bahay at sa mga amo. Ngayon titingnan natin ang mahiwagang sakan. Bismillah, ano ang nasa mahiwagang sakan? Naman ay ang chicken saffron with crema. Ang bukari,
Toast yan, toast. Chicken.
toast pala. Toast with crema.
Chicken.
With chicken. Ito ang ating kubus arug. At yan lang. Konti lang yung niluto ngayon. Kasi, konti lang naman sila dito. Sayang lang itapon ang mga matirang pagkain. Kaya, control ng palasyo.
Anong oras na ba? Time check is 5:33 na ng hapon. Ay, mali. Ang kainan pala ngayong araw ay 5:55 kagaya kahapon. Naging busy kahapon kasi nandito yung isang baba kumain. Kaya busy ang mga person.
Ito kuan,
Ito yung kubos Irani na himay-himayin ng maliliit-liit. At dito natin ilalagay. Magiging tashriba. Lagyan siya or i-mix siya sa ito lang, yung ganito lang kalaki yung ating gamitin. Kasi kailangan may oras pa naman. At kaunti lang yung hahakutin mamaya. Kaya go lang tayo na. Tapos na din ang aking mga gawain doon sa loob. Ang juice na lang ang lalagyan ng ice. Pagkatapos nun ay wala na. Maglilinis na lang ng kwarto. Kumakain na yung mga amo. Humingi ng sponge yung aming tagaluto. Bigyan natin. Ay, hindi ko alam kung na okay ba yung aking video. Sana na save. Cross finger. Nasayang yung aking video. Hindi ko na save. Ngayon ay paakyat na ako. Maglilinis ako sa kwarto ng aking mga amo habang sila ay kumakain. Ay, sayang. Hindi talaga para sa akin ang video yun. Kaya ito, maglilinis muna ako ng kwarto ng aking amo. At ito na, kain tayo. Time check dito ay 7:45 na. Second meal of the day. Pink pasta with chicken.
Tapos na kasi ako magtrabaho. Umakyat na yung aking mga amo sa kwarto nila. Pumasok na din si Mama Kibir sa kwarto niya. Ngayon, kakain na ako. Mabuti yung kakain ka na wala ng tao sa sala para tuloy-tuloy yung kain mo. Kain tayo. Sarap. Mahilig din ba kayo sa pasta? Ano siya? Creamy. Pink pasta. Basta pasta sa akin. Basta pasta sa akin, hindi ko aayawan. Isa bang pasta lover dyan? Actually, ito niluto to kagabi. Kaya lang, dahil pasta lover ako, nagpatira ako ng kaunti lang para pang dinner ngayon. Tapos na ang ating pink pasta. Ngayon ay maghimagas tayo. <clears throat> Itong cake na ito ay <clears throat> tiramisu. Babalik ko pa sana sa ref. Kaya lang sabi ni Mama Kibir, huwag mo nang ibalik, kainin mo na lang yan. Kaya ito, may panghimagas tayo na tiramisu. Bismillah. Sarap.
Tiramisu sa panghimagas. Sarap siya. <clears throat> Habang nakain ng sweets, nanonood sa news about Philippines.